Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, isang magandang pag-uugali ang tayo ay laging nagpapasalamat. Kung tayo ay tatanggap ng anumang tulong, ng anumang bagay na ating hinihiling, lahat kailangan natin ang magpapasalamat. Isang napakagandang asal, isang napakagandang ugali ang magpapasalamat. At una at higit sa lahat, ang dapat nating pasasalamatan ay ang ating Panginoon, ang Diyos. Sapagkat kung ano tayo ngayon, at ano tayo noon, at ano man tayo sa magiging sa hinaharap, eh, yan ay bigay sa atin, kaloob sa atin ng Diyos. At ito ang dapat nating pasasalamatan. Kaya nga dapat sa tuwing magising tayo, eh, magpapasalamat tayo sa Diyos sa isang mapayapang pagpahinga nung nakaraang gabi. At magpasalamat tayo sa mga biyayang darating sa atin sa isang bagong araw. Kung halimbawa bibigyan tayo ng ating kaibigan, ng ating kapatid o ng sino man ng halimbawa 500, tuwang-tuwa tayo, magpapasalamat tayo. At kung tayo magpapasalamat, yung nagbibigay sa atin parang ma-inspire, mabigyan ng kasiyahan sa kalooban at makadagdagan pa. So, ulit tayo magpapasalamat. Ano pa sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lahat ng libre, lalong-lalo na ang ating buhay. Ugaliin natin ang magpapasalamat. Magiging si Jesus, dismayado sa mga taong walang utang loob, sa mga taong hindi magpapasalamat. Ito ay pinapakita sa isang gospel. Ay yung 10 kitungin, 10 lepers, may mga kitong lumapit kay Jesus ng mamakaawa, na pagalingin sila ni Jesus. At sila ay gumaling. So sabi ni Jesus, tumayo kayo, ngunit huwag ninyong ipagsasabi kung sino ang nagpapagaling sa inyo. Tumakbo sa sobrang tuwa, nagtakbuhan yung 10. Ngunit ito siya, nagkaroon ng Nagkaroon ng pag-iisip at siya ay bumalik. At sabi nga, "Panginoon, maraming maraming salamat at bilang pasasalamat, sasama ako sa iyo." Ang sabi ni Jesus, "Oh, nasaan yung siyam? Di ba 10 kayo?" So, ang ibig sabihin dito sa gospel na ito ay kailangan natin ang magpapasalamat. Naalaala pa natin yung dalawang karpintero na nagtatrabaho sa bubong ng isang bahay. Bagong bahay na construction. Yung dalawang karpintero, dalawang panday, nagtatalo hinggil sa Diyos. Eh, yung isa ayaw maniwala. At habang sila ay nagtatalo, may ginagawa sila, inadulas yung hindi naniwala sa Diyos. Nang gumulong siya para at mahulog, nagsisigaw, "Diyos ko, tulungan mo ako, Diyos ko, tulungan mo ako, Panginoon, tulungan mo ako." Inakakapit siya sa pakong malaki. At nagsabi, "Diyos ko, wag na, mayroon ng pako dito." Ganyan tayo, wala tayong utang loob, hindi natin alam ang magpapasalamat. At naalala natin yung kwento ng isang kaibigan nating pari. Sabi ng kaibigan nating pari, kakatapos lang ng misa. Kaya nagmisa noon sa likod ng altar, doon sa, anong tawag niyan, sakristiya. Nagbihis yung pari. Alam naman natin na yung sakristiya, may butas yun, makita yung nasa labas. So, habang nagbibihis ang pari, narinig niya yung panalangin ng isang lalaki. Na ang sabi, "Panginoon, eh, natalsik ako sa trabaho ko ngayon, wala kaming makakain. Kahit bigas man lamang, Panginoon, eh, ang laki ng pasasalamat ko." So, yung pari, na ano siya, naawa siya doon sa ama. Humihingi kahit bigas. So, ang ginawa ng pari, naglukot siya ng salapi. Ewan kung ilang daan, naglukot siya. Hinulog niya doon sa butas na ng sakristiya, palabas doon sa altar. Tama-tama, nung nakabuka yung kamay ng lalaki habang nananalangin, nahulog yung pera. Sa halip na magpapasalamat, dahil humingi sa Diyos, ang sabi ng nananalangin, "E, paano ito, Panginoon? Wala pala kaming ulam." Kaya sabi ng pari, "Naku, sagutin ko sana, eh baka matakot." Kaya kung tayo ay hihingi, huwag masyadong yung sa Diyos, kung hihingi tayo, manalangin tayo, huwag yung masyadong personal. Kasi ang Diyos may paraan sa pagbibigay.
Hihiling tayo ng isang bagay, maaaring hindi natin matanggap. Dalawa ang dahilan dyan. Una, maaaring hindi pa panahon o hindi nababagay, hindi na ukol sa iyo ang kahilingan mo. Pangalawa, maaring sa ibang paraan. Halimbawa, nanghihingi ka ng ganitong bagay, may natanggap ka, ngunit ganun din ang katumbas din sa pangangailangan mo. Ngunit sa halip na magpapasalamat ka, minsan sinisisi pa natin ang Diyos. Sinasabi pa natin, ano ka ba naman Diyos ko, yung kapitbahay ko dyan, magnanakaw, yumayaman naman ako, namumuhay ako, nagsisimba ako araw-araw, linggo-linggo. Pero ito, hirap pa rin ako. Sinisisi natin ng Diyos. Magpapasalamat tayo. Masamang ugali ang walang utang loob. Kahit sa ating mga kaibigan, sa ating kapwa, kung matutulungan tayo nila, magpasalamat tayo. Ugaliin natin yan. Ang taong nagpapasalamat may magandang pag-uugali sapagkat ang pagpapasalamat ay nagpakilala ng kababaang loob. At ito ang turo sa atin na kung tayo ay hihiling sa Diyos, kailangan mayroon tayong kababaan ng loob at pusong marunong magpapasalamat. Natanggap man natin o hindi pa ang ating kahilingan, magpapasalamat tayo sa Diyos. Ang hindi magandang panalangin ay yung personal, masyadong personal. Yung bang papasa sa eksamen, makahanap ng magandang trabaho, makapag-abroad. Ang panalangin na itinuro sa atin ni Jesus ay kabuuan. Kabuuan. Ibig sabihin, kailangan pangmaramihan, sharing. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, sa dalawa o tatlo o higit pang nagkaipon-ipon upang manalangin, nandyan ako sa kanilang gitna. Sa madaling salita, nais ng ating Panginoon na ang ating panalangin ay pangkalahatan, para sa lahat, para sa kabuuan ng lipunan. Kaya ang tinuturo ni Jesus na panalangin ay ang Ama namin. Hindi aking Ama, Ama namin, Ama natin. Kaya taglay natin ang isang pusong marunong magpasalamat sa ating kapwa, sa sino man sa ating kapwa, higit sa lahat sa Diyos. Napakaganda mo ng pag-uugali ng pagpapasalamat. Yung iba, lalo na pag panahon ng Christmas, "Brad, Merry Christmas, abutan mo. Ano ba naman ito? Wala bang pantulak?" Hindi ka masisiyahan. Hindi magandang pag-ugali yan. Kayabangan yan, pagmamalaki yan, pagmamataas yan. Ano man, gaano man kaliit, gaano man kalaki, magpapasalamat tayo.